Unang Sigaw.
Umariba ang mga manlalarong Novo Ecijano sa Central Luzon Regional Athletic Association Meet 2025 na ginanap sa Tarlac. Batay sa opisyal na medal tally as of April 27 na inilabas ng DepEd Regional Office 3, kaugnay sa panlarong panrehiyon, tumabo na ng kabuuang 68 na medalya ang pinagsamang lakas ng mga manlalaro mula sa buong lalawigan para sa mga sekundarya. Nakakamit ang SDO ng Nueva Ecija ng 7 golds, 16 silvers at 22 bronzes. Nakasungkit naman ang San Jose City ng 3 golds, 2 silvers at 2 bronzes. Samantala, ang Cabanatuan City naman ay nakakuha ng 4 golds, 6 silvers at isang bronze medal. Sa Science City of Muñoz naman, mayroon na silang 3 silver at isang bronze, habang ang Gapan City naman ay may isang bronze medal na. Samantala sa elementarya naman, rumatsada rin ang buong lalawigan matapos makaipon ng 55 na medalya. Umariba ang SDO San Jose City na may 10 golds, 5 silvers at 3 bronzes. Kasunod nito ang SDO Nueva Ecija na may 9 golds, 5 silvers at 6 bronzes. Hindi rin nagpahuli ang Cabanatuan City na nakakamit ng 2 golds, 5 silvers at 8 bronzes, habang nakasungkit naman ng tag-isang ginto at pilak ang Science City of Muñoz. Dahil dito, ilang manlalarong Novo Ecijano na ang kwalipikado para sa palarong pambansa. Kabilang na dito sina Ralph Oliver A. Duran para sa Blitz Chess, John Emil Brusas para sa Arnis Bantamweight Division, Shania DC Honrejas para sa Triple Jump Elementary Girls Category, John Riel L. Takbianan para sa Elementary Boys Long Jump Category at marami pang iba. Samantala, dinomina naman ng SDO Bulacan ang elementary at secondary level matapos mag-uwi ng kabuang 187 na medalya. Kabilang dito ang 63 na golds, 27 silvers at 62 bronzes. Muli ako po si John Lloyd Espiritu Angkog, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.